GMA Network just turned 75, and they celebrated in pure star-studded style. Let's take you behind the scenes of the dazzling GMA Gala Night at the Marriott Hotel. Noong 2 ng Agosto, nagtipon ang pinakamalalaking celebrity, industry leaders, at special guests sa bansa para parangalan ang kahangahangang paglalakbay ng GMA sa entertainment industry. Punong-puno ng mahigit 1,000 dumalo ang venue, na pinagsama-sama ang mga veteranong icon at ang pinakamainit na young stars ngayon. Kabilang sa mga dumalo ay ang final apat na duos mula sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition, kasama sina Mika Salamanca, Charlie Fleming, Esner, AZ Martinez, River Joseph, Will Ashley, Ralph De Leon, at Brent Manalo. Bawat isa ay nakakasilaw sa mga likha ng mga nangungunang Filipino designers tulad ni Mak Tumang, Manny Halasan, at Gucci. At hindi lang ang fashion ang nagpabilib sa lahat. Naghanda ang Marriott Hotel ng napakagandang menu, simula sa sustainable tiger prawn sa saffron at prawn jelly, na sinundan ng char-grilled Cargill beef tenderloin na may herb butter carrots, corn puree, at scallop potatoes. Ang dessert ay angkop na pinangalan ng Rose Garden, featuring. Lalong naging kaakit-akit ang gabi sa mga pagtatanghal mula sa Philippine Madrigal Singers at Sparkle Artist na sina Anthony Rizaldo, Garrett Bolden, Jessica Villarubin, at Naya Ambi, na kumanta ng opisyal na theme song ng GMA. Ang 75th anniversary gala ng GMA ay hindi lamang isang selebrasyon, ito ay isang pahayag na ang Kapuso Network ay handa na para sa susunod na 75 taon ng pagkukwento, libangan, at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang showbiz exclusives.